Tara at pag-usapan natin ang pagpunta ng kapatid ni Kim na si Ate Lakam para kumustahin ang mukha ni Kim na masakit. Buti at inalagaan ni Pau at magkatabi silang matulog. Gagaling din si Kimmy, sabi ni Pau, at hindi kita pababayaang mag-isa.
Welcome to Crom Cee Story.
Kanina nga lang umaga pagkagising nila ay ganun pa rin ang mukha ni Kim. Kaya naman si Ate Lakam ay to the rescue na para kumustahin ito at ibili ng gamot para siya ay makapasok pa rin kahit namamaga ang mukha niya. Nagpapasalamat si Ate Lakam kay Paulo sa walang sawang pag-aalaga niya kay Kimmy. Hindi iniiwan ni Pau si Kim kahit anong mangyari dito. Sabi nga ng mga nag-alala na fans na si Violeta Akal, ito yung pruweba na si Paulo ay tanggap na sa pamilya ni Kim. Isipin natin si Ate Lakam ay tumayong mama ni Kimmy at itong gesture ng dalawang ate ay patunay lang na si Pau ay may basbas at pinagkatiwalaan na nila para kay Chinita. At ito ay siguradong tanda ni Pau na in return pagsisikapan niya na hindi masira ito. Priority dapat ng KimPau fans itong dalawa at maging mapagmatsyag na hindi makagawa ng anumang iskandalo ang desperadong Xian. Sabi naman ni Pinepransya Nyoko, kitang-kita naman ng totoo na hindi iba ang tingin ng mga kapatid ni Kim kay Paulo. Kapatid rin ang ibig sabihin, opisyal na ang KimPau. Sabi naman ni Lalia Gagelego, unti-unti nang lumalabas ang katotohanan sa relasyon ng KimPau at only Paulo spill the tea. Hindi talaga pwedeng secret ito, Paulo, dahil hindi siya marunong magsinungaling. Kasi he's very proud of Kim Chiu being his wife. Kay Paulo talaga tayo makakakuha ng ayuda, nakakahappy lang. Sabi naman ni Eshe Mercado, sana sila ang magkatuluyan. Lagi ko silang sinusubaybayan. Dito po ako sa ibang bansa, nakaalis na sila. Pagod basta mapapanood ko sila. I love you, KimPau. Hindi pababayaan ni Pau si Kim kahit sobrang pagod na galing trabaho, lalo na ngayong may nararamdaman si Kimmy. Kaya ngayon lang chika, halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.